Pitong C N T o C P P N P A terrorists ang nadagdag sa bilang ng mga C N T na na-neutralize ng iba't ibang unit ng fourth Infantry Division sa Caraga at Northern Mindanao sa patuloy na paghabol nito sa mga natitirang miyembro ng komunistang teroristang grupo. Noong Setyembre onse, isang C N T na kinilalang si Dexter Maca alias Jeric, miyembro ng humihinang Guerrilla Front thirty ng Northeastern Mindanao Regional Committee, ang nasawi sa engkwentro na pinangunahan ng thirty-sixth Infantry Battalion sa ilalim ng nine oh first Infantry Brigade sa Barangay Matikdom, Tandag City, Surigao del Sur. Nakuha rin mula rito ang isang Bushmaster rifle. Sa kaparehong araw, isang sagupaan din ang naganap sa Sitio Miaray, Barangay Mandahican, Cabanglasan, Bukidnon sa pagitan ng eighty-eight I B at ng C T G kung saan isang A K forty-seven rifle, isang M one Garand rifle at mga gamit pang medikal ang nasamsam. Kaugnay nito, anim na miyembro ng C T G ang sumuko rin sa twenty-ninth Infantry Battalion at Cabadbaran City Police Station sa headquarters ng twenty-nine I B sa Purok four, Barangay del Pilar, Cabadbaran City, Agusan del Norte noong Setyembre onse. Bitbit ng mga ito ang limang high-powered na baril na kinabibilangan ng isang A K forty-seven rifle, dalawang A R fifteen rifles, isang M four carbine rifle at isang M fourteen rifle. Kung matatandaan na noong Setyembre singko, naganap din ang isang engkwentro sa pagitan ng thirty-six I B at mga C N T sa Sitio Bakakaan, Barangay Bagyang, San Miguel, Surigao del Sur, kung saan nasamsam ang isang M sixteen rifle, isang M fourteen rifle at iba pang kagamitang pandigma, food supplies at personal na mga gamit ng C N T.
Mga tao na pumunta nila doon.
Sinabi ni Major General Jose Maria Cuerpo the second, Commander ng fourth I D, na paiigtingin pa ng kasundaluhan ang combat at intelligence operations upang habulin ang mga natitirang C T G members.
Ang ang nagbibigay sa kanila kasi ng ano isang takot dahil
Dagdag pa niya na ang mga tagumpay ng fourth I D ay bunga rin ng walang humpay na suporta ng mga komunidad at ng mga mamamayan na nagbibigay impormasyon hinggil sa lokasyon ng mga C N T.
ang uh, nakikita ho talaga namin ito, epekto ho nito. Una, nahihirapan na ho silang uh, kumonekta sa mga komunidad, uh, na kung, kung saan talaga doon sila ang yung source of their uh, existence sa komunidad. Pangalawa, nahihirapan na rin ho silang uh, magdagdag ng uh, tao sa kanilang uh, puwersa dahil mismo na rin yung mga nag-surrender ay sila na rin mismo ang nakakausap ang mga Uh, nasa komunidad, no, na yung mga target uh, recruit sila. Pangatlo, uh, nasabi ko na rin po dahil nga wala hong uh, uh, concrete direction sa grupo, uh, ito ho ang nagdadagdag din sa kanilang pagka, uh, pagkawala na ng pag-asa sa grupo. Uh, yun po talaga ang direksyon namin sa division. Uh, nakikita ho namin na ang sentro ng uh, sabihin natin strength nitong mga grupo na ito ay nasa leaders talaga, no? At itong mga old leaders. Dahil nga po sa N T F L C A C, napakalaki talaga ng pinagbago.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.